Yun, maagang gumising ako. So ngayon, ang akin lang is <laughs> ang akin lang is natapos ko din yung dalawang araw kong seminar at ayun nga, may natutunan din ako pagdating sa kung paano gumawa ng advocacy sa sa Fisherfolks. Kung ano yung mga dapat na i-ano mo sa samahan. So ngayon marunong na kaming gumawa ng advocacy. Yun yung certificate na na tanggap ko kahapon. So ang galing, dagdag kaalaman po. Pero yun na yung dagdag na kaalaman na isang ano natin, pagka isang alas na, na may natutunan tayo sa dalawang araw. Kasi nandito lang nakatingga at nandito lang ako lagi sa pagbablog. So, yun nga, dagdag kaalaman. Bago pa kami nag-seminar noon, ang start is tinanong kami kung ano ba, kung kaya nandun kami, ano daw ba ang dapat na namin, um, nasa isip namin kung ano. Ay sabi ko, naglagay ako doon, gawa kami ng isang puno na sanga-sanga pala. Kung ano yung sabi ko, ang nilagay ko doon, more knowledge, tas ang iba, more blessing, tas ang iba naman, more techniques, tas ang dami pa. So lahat ng yun, lahat ng yun is nakamit namin. May natutunan kami at marami kaming natutunan talaga. So, by next week, meron na naman akong hinahantay na sana makapasok ako. Yun, yung paggagawa ng tinapa na isda. Kasi, kasi yung madali naman mamuhunan eh. May mga kukuhanan tayo na utangan sa lending. Dun which is na secretary nga ako, di ba, sa A S A. So, kumbaga, umuutang ko sa A S A, kunti, kunting-kunti lang ang tubo. zero point two percent lang yata o zero point three kasi nga may rebates ako. Yung suhol ko doon sa pag, ano, kumbaga, bilang secretary, ten percent yung, yung rebates ko. Diyos ko, ten percent ang rebates ko. Eh, magkano lang ang tubo nila sa akin? Wala na silang tutubuin sa akin kasi nga, yung rebates is parang basta, ganun talaga. Nakakatuwa. Kasi, tagal ko nang tinanggihan yung, yung trabaho yun eh. Pero ngayon talaga, tinanggap ko, ginrab ko at soon, Yun oh, yung calendar lagi ko binabantayan. Is ten nga ngayon, kahapon ten. So, two weeks na lang ang September. Then, in third week is makakapag ano ulit tayo ng ganun. Kaya yung rebates ko, nakukuha ko agad. Diba? Kasi nga, wala. Ano pala ako, two months pa lang ako sa sa asa is meron akong rebates agad-agad. Kasi nga ano, kung halimbawa ako'y humiram ako ng, ng hundred is meron akong ten. Eh, kaso nga, yung hiniram ko is thirty, forty, tap, which is pinamili ko yun doon sa supplier. Andyan, andyan, naka-stock yun. Andyan ang pyesa, naka-stock. Pero, naka-stock yung pyesa ha, yung pinamili ko. Kasi hindi pwedeng konting pera eh. Bultuhan kasi yung pinamili ko para malaking tubo. So ngayon, malapit na mabayaran yung loan ko. Pero yung pinamuhunan ko, andyan pa rin po siya, naka-stock siya. Ibig sabihin kapag ka pinesto ko na siya sa shop, is ang laki po kasi. Kahit na sabihin mong tag eighty ta-, eighty pesos ang isa, is napakalaki pa rin po talagang tubuin ko kasi eighty, eighty pesos times mo sa one thousand two hundred pieces kasi bultuhan ang binili ko. Malaki po talaga ang tubo. So ngayon, I'm looking the person who can help me na itry nila yung products na aking ipinamuhunan. Pero alam ko, solid yun. Solid yun talaga. Kasi nakahanap ako ng supplier na yung baga, first time nila makakuha ng dito sa, sa Pilipinas. So, talagang ganun talaga yun. Pag first time, talagang pulido yung gawa nila. Hindi yun sila basta-basta nag, nagbibigay ng hindi maganda. Alam ko yun. Pag first time ng order, maganda, pulido, maganda yung products. Kasi dati naman ako factory worker. Alam ko yun. Kaya ganun. Kaya abangan nyo ang mga susunod na mga sitwasyon at pangyayari sa aking pagbibusiness. Two weeks na lang ang ano eh. Two weeks ang September. Tapos, three weeks na lang ang October. So, may five weeks pa tayo. Bali, one month pa. Kung one month pa is, malaki talaga. So, abangan nyo ako. Abangan nyo yung mga nagbaba sa akin. Papatulan ko talaga. <laughs> Bye ah. Bye bye na, bye. <laughs>